Paano nga ba malalaman kung ang iyong isang alahas ay platinum, gayong wala naman itong tatak na PT 900 o walang tatak bilang palatandaan na ito ay platinum? At iyan po ang ating pag-aaralan sa video natin ito.
Lamang ang may alam.
Magandang magandang panahon po sa inyo. Magandang gabi po mga kaibigan ko dito sa ating channel, More Than Treasures. Ako po ay nagbablog ay tuwing gabi. Ngayon po ay alas 7. 7 p.m. po ngayon dito sa atin, sa Pilipinas. So, sa video po natin ito ay pag-aaralan po natin yung katanungan at request po ng ating masugid at masipag na taga-subaybay po sa ating channel. Ano po, ang sabi niya, "Sir, paano ba malalaman kung ang isang alahas ay platinum kung wala naman itong tatak?" Ngunit bago po yun, ay shoutout po sa ating kaibigan na si Jimmy Ubina ng Tondo, Manila. Pasensya ka na, idol, dahil yung aking request mo sa akin na Wonder Water. Wonder Water lang po itawag natin dito. Tsaka Wonder Bato. Yan. Ay ngayon ko lamang naipadala sa JNT. Yan na po. Bumabiyahe na po yan. Bukas na sa'yo na yan. Dahil nagsarado po yung LBC dito sa amin branch at hinintay ko magbukas, kung pala hindi na po magbubukas. Kaya ang ginawa ko, pumunta ako sa ikalawang bayan namin, sa isang bayan, para po doon magpadala ng JNT. Sa lahat po ng aking pinadalhan at request, nawa ay makatulong po yan sa inyo. At sundan niyo po lagi ang ating vlog upang sa gayon, hindi po kayo ma-fake. Pakatatandaan niyo po, pagdating sa ginto, sundan niyo itong vlog natin. May Wonder Bato ka at Wonder Tubig. Hinding, hinding, hindi po kayo mape-fake. Ano po? At dun po sa mga request, sagutin niyo muna ang shipping, pati po yung puhunan natin dahil wala pa naman po tayong maraming pera para po kayo ay malibre sa dami nyo ba naman. Ano po? At ang ating pag-aaralan po ngayon ay ang katanungan ng ating kaibigan. Dalawa po itong nagtanong. Ang sabi niya, "Sir, paano ba malalaman ang platinum?" Siguro hindi pa niya napanood yung platinum vlog natin. Yung isa naman, "Sir, paano ba malalaman na platinum ang alahas gayong wala itong tatak?" Okay? So, nais ko pong malaman nyo na ang pinakamahirap pong, para sa akin lang ha, ewan ko sa iba ng mga asayer, ang pinakamahirap pong asayin na alahas pag walang tatak ay ang platinum. Kasi ang gold po, napaka-common. Easy na po yan sa atin, very easy na po yan. Kahit po walang tatak ang gold, napakadali pong asayin namin yan. Pero ang platinum, para lang sa akin, ay mahirap po yan.
<clears throat> Kapag walang tatak? Dahil po, ang platinum ay maraming kakulay, kahawig na metal. Ano po? Kahawig po siya ng stainless, kahawig po siya ng silver minsan, kahawig po siya ng stainless, kahawig po ito ng bakal. Okay? Now, paano malalaman kung ang isang singsing, like for example, ito, platinum. Mamaya po i-actual natin ha. Paano malalaman na ito ay platinum gayong wala namang tatak na PT900, PT800, PT950, PT1000, walang tatak? Kaya nga po, bago tayo magpatuloy, may kwento lamang ako sa inyo. <clears throat> Yung nabili ko na platinum doon sa isa nating masugid na taga-subaybay, taga Quezon City, sabi niya, "Sir, nung mapanood ko po ang vlog niyo, ay nakita niya po yung kanyang platinum." Kasi may singsing po siyang platinum at ito ay, ang sabi niya, yung platinum niya ngayon ay hindi niya po naisasangla. Ayaw pong tanggapin sa sanglaan. Ano po? Ngunit, nung ipakita niya sa akin, sabi ko, picturean mo, yung tatak, close up malinaw. Sinend niya po sa FB page natin, More Than Treasures, nakita ko, original po ang tatak, PT 900. Sabi ko sa kanya, bibilhin ko sa iyo ng ganitong presyo, maliit lamang, at kahit hindi pa kami magkakilala, followers natin po siya, pinadala ko po siya ng GCash. So pagdala ng GCash, pinadala niya sa akin yung items. Pagdating po dito sa LBC, ay binuksan ko, tunay pong platinum. Ang ginawa ko, inikot ko ang lahat ng pawn shop sa amin. Sa amin po ay mayroong apat na klase ng pawn shop. Isa, dalawa, tatlo, apat. Lahat po yan branded. Lahat po yan kilala ng mga pawn shop. Alam niyo na kung ano yan. Hindi ko na papangalanan. Inuna ko dun sa babae ang assayer. Tatlong babae, magkakatabi sa kanilang pawn shop. "Ma'am, tumatanggap ba kayo ng platinum?" ang sabi ko. Sabi niya, "Hindi. Malakas po ang iling eh." Ngunit pagkailing niya, patingin nga. Tinignan niya din. Pag abot ko po ng platinum, bahagya lang hinawakan. Sa sinuli niya sa akin, hindi daw po. Kasi yung platinum po na nabili ko sa kanya is kulay bakal lang. Pag talagang hindi ka po alahero, kahit nga po alahero ka at hindi ka na Batikano, malabo mo pong bibilhin yan. Yung platinum. Alam niyo po ba, natuto akong tumingin ng platinum kahit walang tatak? Ay, napakahaba. Siguro mga 7 years, 5 years, ganyan, bago ako natuto sa platinum na walang tatak, ano po. At ako ay may manakuha na rin po na platinum na walang mga tatak. Kaya po napakahirap na platinum makilala, mauri, kapag ito ay walang tatak dahil marami nga pong kakulay. Yung platinum na nakuha ko, ganito ang kulay, oh. Sa aking baso na to. Yan. Ganito po ang kulay nun. Kulay stainless na parang bakal.
So, hindi tinanggap. Punta po ako sa isang kilala pang pawn shop. Puro kilala po yan, lalaki naman. Ano po? Sabi ko, sir, tumatanggap po yun ng platinum. Hindi niya na tinignan, basta umiling na lang. Doon sa pangatlo, babae din, hindi rin po tinanggap. Doon po sa pang-apat, sabi ko magaling to kasi lalaki, tapos ay pag kinakausap po siya, nung ako'y nagsasangla, hindi naman niya alam na alahero ako, talagang malalaman mong magaling. Sabi ko sa kanya, sir, tumatanggap pa ba ng platinum? Ang tanong niya agad sa akin, may tatak ba PT? Sabi ko meron, PT 900. Tignan niya. Sabi ko sa kanya, tatanggapin mo? Sabi, pwede po. Sabi ko, magkano? Sabi niya, ang sagad po namin is 5,000. So, ang sabi po ng may-ari noon, na isasangla niya daw po dati ng 7,000. Ngunit nung magkasira na, tingin ko po eh, gustong burahin yung pangalang PT 900 eh. Kaya po may magasgas na. Ay ayaw na tanggapin sa ibang pawn shop. Tinanggap niya po, sagad 5,000. So, sinangla ko yung aking platinum na nabili. Hanggang ngayon ay nakasangla po. At yun po ay wala na akong balak pang tubusin. Kasi yan lang naman po ang price po niyan ng platinum. Ngayon, paano malalaman kung ang isang alahas, example po natin sa singsing, ay platinum? Okay? Ito po ha, mamaya natin i-actual. Example, lagi niyo po itong pakatatandaan. Ang isang platinum po ay pag inhalintulad mo, halimbawa sa silver, ang platinum pag inhalintulad mo po sa silver, triple po ang bigat ng platinum sa silver. Okay? So kung magkasinlaki po sila, silver at platinum, mabigat po ng tatlong doble ang platinum kahit sila ay magkasinlaki sa silver. <clears throat> Ganon din po sa stainless. Ganon din po sa bakal. Ano po? Iba po ang bigat talaga ng platinum. Iba ang bigat ng platinum. Okay? Pag ito po naman ay hinalintulad mo sa silver, pagdating sa bato, gagamitan po natin ng bato ha. Silver at platinum. So, tingnan niyo po. Unang-una, ito po silver. Kulay gatas. Ito po yung platinum. Okay? Tuturo ko po sa inyo ang paraan para malaman mo kung silver or platinum. Ang silver po, may reaksyon kapag binuhusan mo ng bato.
Ay, ng asido pala, sorry. Tignan niyo po. So, silver, ha? Buhusan ng asido. Tignan niyo po. Ayan o. Para pong nagkulay, gatas ang silver. Ibig sabihin, may reaksyon. Tignan niyo po yung pinagpatakan. Pinunasan ko. Yan. Ayun o. So, may marka. Para po nagatas-gatas ang silver. Ang platinum po, kapag binuhusan mo ng asido, is walang reaksyon. Hindi po yan masusunog, walang reaksyon ang platinum pag binuhusan mo ng asido. Okay? Tingnan niyo po. Oh. Ayan o. So, wala pong reaksyon para ka lamang bumuhos ng tubig. Para din pong ginto, hindi din nagre-react kapag mataas po ang ginto. Yan o. Okay? Magkaiba na agad. So kapag po binuhusan mo ang singsing ng asido, kung ito ay kulay puti ha, pag ito ay platinum, number 1, hindi po dapat magre-react. So walang reaksyon. Okay? Hindi mangingitim, hindi mamumuti, basta walang reaksyon. Para kang bumuhos lamang ng tubig sa alahas mo. Yan po ang platinum. Okay. Sa silver naman, may reaksyon. Pagdating po naman sa bato, tuturo ko na sa inyo lahat. Pagdating sa bato, may pagkakaiba pa din sila. Dito po tayo sa silver. Tignan niyo po ng mabuti ha. Ikukuskus ko sa bato ang silver. Okay? Pag binuhusan natin ng asido sa bato ang silver, ito po ay mabubura. Watch. Tingnan niyo po. Tapang lang ang asido ko eh. Oh, nabura po ha. Walang natira. Okay? Tignan po natin ang platinum. Platinum naman tayo. Kapag platinum naman po ang kinuskus mo sa bato, magkaiba. Hindi po masusunog ang platinum mo. Para ka pong may halintulad ko po sa para pong umuuri ng 24K na gold ang katumbas po ng pag-uri sa platinum. Okay? Buhusan natin ang asido.
Tignan niyo po. Bahagya pong masusunog ng konti yung platinum. Pero hindi po siya mabubura sa bato. Malinaw ha? Ibang-iba sa silver. Ang silver may reaksyon at nabubura sa bato. Okay? Punasan po natin. At may matitira pong puti sa bato. Pag pinunasan mo ng basahan, may maiiwan po na parang nga pong umuuri ng ginto. Ano po? Tignan niyo po. Okay? So, ang silver at saka po platinum ay may magkaibang reaksyon. Okay? Ngunit, kung ang silver ay hindi po nabubura sa bato, kung ang silver po ay nabubura sa bato, ang platinum hindi. May mga metal din po na hindi nabubura sa bato kapag iyong kinuskos at nilagyan mo ng abo. Ano-anong mga metal ito? Ito po yung aluminum, ito po yung stainless, ano po? Alloy. Okay? Ngunit ituturo ko din po ang pagkakaiba ng platinum sa stainless, alloy, ano po? At aluminum. Sa susunod na pong video yon. Ito lang muna tinapos natin, medyo maiksi para medyo suspense. Ano po? Nawa po sa ating video ay may natutunan po kayo ha. Sa ating <laughs> mga subscriber. Ang sabi nga nung isa kong kaibigan ay wag po daw pong ituro yung mga sekretong teknik ko. Ngunit siguro naunawaan niya bandang huli na ang YouTube po is a word of expression po ito eh. Hindi po ako nagmamagaling ha. Kasi nararamdaman ko po, may nanonood sa akin, may followers na vlogger din po ng alahas. Hindi po tayo nagmamagaling. Kung tayo man po ay nakakasagasa, hindi po natin yan sinasadya. At sa akin pong pagmamaneho ay lisensyado po tayo mga kaibigan. 10 years po ang lisensya natin, professional. Ano po, hindi po tayo nananadya ng mga nasasagasaan. At kung may nasagasaan, pasensya na po kayo. Ang tinuturo ko is pawang katotohanan lamang. Kung hindi mo naman alam ito, kahit ikaw ay vlogger, magpasalamat ka pa nga dahil natututo ka pa po. Dahil sisiguraduhin ko po, kapag hindi po alam ang mga teknik na ginagawa ko pagdating po sa ginto, 100%, hindi po talaga yan assayer ng gold. Okay? Maaring vlogger, oo. Ngunit kung gusto mo pa, kahit vlogger ka ng alahas, kung gusto mo pang matuto ng bihasa sa alahas, sundan niyo po ang ating channel. Ngayon, kung kayo po ay may comment, comment lamang po kayo sa ibaba, sasagutin ko po kayo ng naayon lamang sa aking kakayahan. Uulitin ko po sa inyo ha, hindi po ako nagmamalaki, hindi po ako nagmamayabang sa inyo. Ang tinuturo ko po lamang sa inyo is pawang nalalaman ko lamang At ito po ay ang katotohanan. Kaya ko pong patunayan kahit po sa aktual na video pa. So nawa po sa video natin ay may natutunan po kayo. At kung ito po ay nagustuhan niyo, paki-subscribe niyo po sa mga baguhan, paki-like and share sa ating mga dati ng kaibigan. Maraming salamat. Paki-like and share niyo po. Comment po kayo sa ibaba. At ang ating susunod na video, ano po, nasabi ko nga sa inyo, yung silver at platinum, ano yung pinagkaiba nila. At sa susunod naman, ihahalin tulad po naman natin ang platinum sa alloy, sa stainless, at aluminum. Kasi baka mamaya ma-encounter nyo yan, masisi niyo pa ako. Sabi ni More Than Treasure, hindi daw nabubura sa bato, platinum na yon. Ay kung yun ay alloy, yun ay aluminum, yun po stainless, hindi talaga mabubura sa bato yon kahit asiduhin mo. At hindi din po yun magbeberde sa bato kahit asiduhin mo. At yan po ang ating tatalakayin sa susunod na video. Maraming maraming po salamat. See you on my next video. God bless po.
Lamang ang may alam.